Umuulan. Hi guys! May lakad akits. Punta ako sa school. Dilim. Kuha ko ng exam module. <laughs> Si Martin. <laughs> Si Kaki. Say hi. Hi. Say hi. <laughs> Iik mo Lala. Si Lala. Mm. Daming lagas, oh. Lalakad ako, lalakad ako ngayon. Umuulan sa labas. Busy ako ngayon, busy. Ang daming buhok. Every, kaya hindi ako madalas nagsusuklay. Hindi ako madalas nagsusuklay. Kasi pag nagsuklay ako, see, ang dami nababawas sa buhok ko.
Sayang. May lakad ako eh. Ay, buhay. Layas na. Ganito lang. Hindi na make, wala nang makeup, makeup. Tiyan. Wala nang, wala nang, wala nang makeup. Hindi na uso yun. Wala na rin blower, blower. Malilate na ako. Alauna ang reco, ang meetings. Walisan ko muna. Ang daming buhok. <laughs> Nahulog. Yala, go, go. Mami.
Yuchang! Alis na ako, anak, ha? Kumain ka na dyan, luto na yung ulam. Yung stapler, gamitin mo na kasi isusuli ko yan. Mamaya bibili ako ng atin. Pupunta ako ng school. Pupunta ako ng school ngayon. Kuha ako ng module. Wala na akong dadalhin iba, no, na akin lang. Kumain ka na dito. Ano pa naiwan ko? May susi ako. Uwi ako dito kaagad. Pagkagaling sa ano, school. May meeting pa kami mamaya sa barangay. Alas tres. Kaya high-tech ang schedule na iniday. Lala, layas mo na si mama, ha? Lala. Meron pa bang mask dyan, anak? Yung ano? Wala nang mask? Kumain ka na, oy.
Ayun, nasaan na yung ano? Kailangan, kailangan ko to. Baka hindi ako papasukin sa eskwelahan pag wala tayo nito. Okay? At, aray ko. Ito. Ganito na ngayon sa Pilipinas. Para kang sasabak sa giyera bago ka makalabas ng bahay. Ready na. Check ko lang ang aking. Teka. I-check ko muna yung mga kailangan ko. Lala, asan na yung bag? I need this. Lagayan ng... Ito yung bag ko. Kuripot, hindi bumibili ng magandang bag. <laughs> Baka naman, may gustong mag-sponsor dyan. Aray! Lala, kinakalmot mo ako. Yan. Kala nyo sa palengke ako pupunta, no? Sa eskwelahan, lagayan ng module. <laughs> Lagay ko sa lagayan ng module mamaya. Yan, I need this. Ano pa ba? Tapos, yun lang. Tichang, alis na ako, anak, ha? Itong cellphone ko dito lang to. Itong isa. Dito ka magtambay sa ano, sa sala.
Tingnan mo talaga. Tingnan, tingnan niyo. Tingnan niyo, busy din siya. Tingnan niyo yung alaga ko. Habang busy ako, habang yung alaga, dito rin siya rin busy din. Paano ba ito ilagay? Ayaw malipat. Ayan o. Oh, oh. Oh. Lala! Gamit ni mama yan. Kinangat-ngat-ngat-ngat mo. Akin yan. Sisirain mo yan eh. Ha? Tulog ka doon. Tulog doon. Pakikialaman mo talaga yung gamit ko eh. Hindi naman to sa'yo toys. Oh, tinan mo. Oh, see? <laughs> Alam mo, yun lang ang kausap. Yan lang lagi kong kausap dito. Bye-bye muna mga friends. Bye. Bye-bye muna si mama saglit. Aray, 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 aray. Aray, aray. Sasama ka? <laughs> Bye. Bye-bye. Bye-bye muna si mama. Bye-bye. Traffic. Andito na ako sa school. Papuntang school. Lakad-lakad. Aray. Hindi ako makahinga sa ano, sa sa buhay Pilipinas, ano. Hindi ako makahinga sa mask ko ng mga estudyante. Galing silang school. Ano, bit-bit kaya pala. Yan, lakad-lakad muna. Going to <clears throat> pupunta ako ng school. Mga estudyante pa uwi na. Yan, mga iba, ibang estudyante pa uwi na nasa pasalubong ko. Galing school yan. Pero bakit pwede silang pumunta? Kala ko bawal. Hindi ako makita.
Kita ba? Wala kasing ano, wala kasing ano yung aray. Aray, mahirap talaga magmahirap. Hi guys! Papunta ako ng eskwelahan. Kasi kukuha ako ng module. Yan. Yan, yan. Medyo pagbaba ng tri, ay pagbaba ng jeep, medyo malayo pa ng konti. Kasi maglalakad pa ako. Sa loob kasi siya ng subdivision yung eskwelahan. Ay, umuulan pa. <sighs> Sige. Lakad lang. Kaya mo yan. Aray. Kaya mo yan. Yan. Tatanaw ko na yung court. Here po. Layo ano. Patingin si kuya sa akin. Sabi niya siguro, bakit kaya nag nagvi-video tong babaeng to habang naglalakad? Baka mamaya hablutin yung kanyang cellphone. <clears throat> Ay, Diyos ko, day. Layo, no? Mamayang alas tres. Pagkatapos ko dito, pupunta pa ako ng Bacoor. Meron kami meeting ko, no? Meeting, meeting ko, no? Ay, lapit na. Konting tiis na lang. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ito ang eskwelahan ng aking anak. Sino mga taga Las Piñas dyan? Moonwalk Talon five. Siguro naman alam niyo itong eskwelahan na to. Baka galing din kayo dito. Yan. Aray ko. Sa Equitable Village Annex. Yan. Bibili muna ako ng ballpen. <clears throat> Pabili! Pabili! May ballpen? Black color black. Magkano?
Ten.
Pabili po isa.
Wala pang twenty lang.
Wala eh. five hundred oh. Parehas lang din. Ay, life. Kapagod maglakad. Mm, mm, mm. Mm, mm, Mm-mm-mm. Sa ten ba? Sika, sandali. Tingnan ko lang kuya kung may barya. Coins, wala din ata talaga. Sandali. one, two, three, four, five, six, seven. Hawak po. Teka. Ah, abot. seven, eight. Lampas pa pala. Tingi na lang, balik, ano na lang. Sa, ah, balik na lang yung dos. Mm-mm. Salamat. Ito na. Ako ay papasok na sa school. Okay, bye muna, bye. Hi guys! Tapos na po akong kumuha ng uh, worksheets at saka books. Ako ay pauwi na. Eto. Ayan. Pauwi na po ako at naglalakad ako ulit papalabas ng subdivision. Ito po ang aking bitbit. Ito. Ang dami, di ba? Tama pala yung bitbit kong bag. Libro pala ang ilalagay, libro. Kala ko ano. <clears throat> O sige na. Nakakangalay. Nangangalay yung aking kamay. Wala akong, ano matawag nito? Tripod, tripod na yan. Bye-bye muna mga friends. Whew. Hi! Grabe. I'm home. Hmm. Hmm. Whew. Unang sumalubong sa akin. <laughs> Ano yun? Na-miss talaga si Mama? Ha? Talagang na-miss si Mama? Ha? Na-miss si Mama niya? Mm-mm. Jesus, talagang na-miss ang mama niya, oh. Talagang na-miss si Mama? Hmm? Hmm, sige na. Andito na si Mama ulit. Mm.
<laughs> Nalungkot ka kasi wala si mama. Talagang yakap-yakap talaga, oh. Oh. Ah. Sweet talaga yan aking baby eh. Namiss mo si mama ba? Huh? Tingin ka na tingin sa akin. Tingin, titig na titig ka sa akin. Ha? Pagod si mama, kararating lang eh. Hmm? Naglakad lang si mama mula doon sa malayo eh. Kapit na kapit ka talaga ah. Talagang... Ha? <laughs> Talagang love naman ako talaga niya. Bye! Bye na daw. Bye! Mm. Bye! Teka. <laughs> Hi guys! Gusto niyo bang makita ko anong ginagawa namin dalawa ng aking bunso? Ito, gabi na. Gabi na, kaya ito siya. Mm. Sarap ng buhay, nakatanday pa siya sa akin. Mm. O, nakahipo pa sa mukha ko yung kanyang kamay. Pag tinanggal ko yan, nagagalit siya. Tulog yan eh, tulog oh. Sarap ng buhay eh. Talagang naka... Ta, aray ko, talo niya pa yung anak ko eh. <laughs> Anak ko hindi nakakaganito sa akin eh. Siya oh, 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 oh. Oh, sarap ng buhay oh. Sarap, sarap pitikin yung ilong. Oh, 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 nakatanday pa yung paa. Alam nyo, ganyan ang ugali niyan. Pag nakita niya nakapwesto na ako dito at nagsiselfone ako, dito na yan siya sa akin tatabi. Ganyan, sisingit sa si, sisingit, sisingit sa kilikili. Ayan, ang sweet-sweet niyan, oh. My love, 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 love na ano. Babae yan eh. Nag-iisang babae. Wala akong anak na babae, kaya siya na lang daw. Hmm, nakatanday pa yan. <laughs> Masaway. Yung isa namimintana, oh. Labas ang labas ang puwet. <laughs> Namiminta. Kaki! Kaki!
Kaki ah? Kaki? Hey! Shh. Sino sisilip mo dyan? Hmm? Mamimintana eh, oh. <laughs> Mamimintana eh. Magandang gabi, madlang people. Bye-bye.